Apoy na walang hanggan, liwanag mula sa kaitaasan, pumasok ka dito ngayon sa dambana mong hirang. Apoy na walang hanggan, ningning mo at kariktan, magningas nawa sa aming buhay ngayon at magpakailanman. Apoy na walang hanggan, liwanag mula sa kanununuan, patnubay niyo't gabay, biyaya at pagpapala mo ay aming kailangan ngayon at magpakailanman. Sa pagkakataong ito, samahan niyo po ako na tawagin natin ang diwata ng ating lahi. Luwalhati at parangal sa dakilang kapangyarihan. Luwalhati at parangal sa dakilang kapangyarihan ng kaligtasan. Luwalhati at parangal sa dakilang kapangyarihan. Andito po sila. <clears throat> Ang dakilang Ampo Nagsalad, diwata ng tribong Palawan, luwalhati at parangal ay sumaiyo. O dakilang Kirinan, diwata ng tribong Libunganin, Arumanin, luwalhati at parangal ay sumaiyo. O dakilang Kaptan, diwata ng tribong Bisaya, luwalhati at parangal ay sumaiyo. Dakilang Kadawla Sambad, diwata ng tribong Tiboli, luwalhati at parangal ay sumaiyo. Dakilang Dadanhayan Hasugay, diwata ng tribong Bukidnon, luwalhati at parangal ay sumaiyo. Dakilang Apo Apo Namalyari, diwata ng tribong Sambal, luwalhati at parangal ay sumaiyo.
Dakilang Mahal na Makaako, Diwata ng tribong Hanunuo Mangyan, luwalhati't parangal ay sumaiyo. Dakilang Umbo Tuhan Dilaut, Diwata ng tribong Sama Badjao, luwalhati't parangal ay sumaiyo. Dakilang Makalindog, Diwata ng tribong Agusanon, luwalhati't parangal ay sumaiyo. Dakilang Makapatag, Diwata ng tribong Waray, luwalhati't parangal ay sumaiyo. Dakilang Tungkong Langit, Diwata ng tribong Suludnon, luwalhati't parangal ay sumaiyo. Dakilang Mayari, Diwata ng tribong Sambal, luwalhati at parangal ay sumaiyo. Dakilang Malaon, Diwata ng tribong Waray, luwalhati at parangal ay sumaiyo. Dakilang Magbabaya, Diwata ng tribong Bukidnon, luwalhati at parangal ay sumaiyo. Dakilang Am Dakilang Amang Guwalay, Diwata ng tribong Pangasinense, luwalhati at parangal ay sumaiyo. Dakilang Melu Pamulak Manobo, Diwata ng tribong Bagobo Bilaan, luwalhati at parangal ay sumaiyo. Dakilang Itutungko Kabunyian, Diwata ng tribong Bontoc, luwalhati at parangal ay sumaiyo.
Dakilang Gugurang, Diwata ng tribong Bicolano, luwalhati't parangal ay sumaiyo. Dakilang Magindusa, Diwata ng tribong Tagbanwa, luwalhati't parangal ay sumaiyo. Dakilang Minaden, Diwata ng tribong Teduray, luwalhati't parangal ay sumaiyo. Diwatang Di, Dakilang Bulan Lamug-aw, Diwata ng tribong Tiboli, luwalhati't parangal ay sumaiyo. Dakilang Mikitapu, Diwata ng tribong Tiduray, luwalhati't parangal ay sumaiyo. Dakilang Raunit, Diwata ng tribong Taong Buhit o Batangan, luwalhati't parangal ay sumaiyo. Dakilang Bagatulayan, Diwata ng tribong Tingian, luwalhati't parangal ay sumaiyo. Dakilang Delan, Diwata ng tribong Bu, Bug, ah, Bugalot, luwalhati't parangal ay sumaiyo. Dakilang Tuhaw, Diwata ng tribong Mamanwa, luwalhati't parangal ay sumaiyo. Dakilang Tagbusaw, Tagusan, Diwata ng tribong Agusanon, luwalhati't parangal ay sumaiyo. Dakilang Pandak, Diwata ng tribong Bugkalot, luwalhati't parangal ay sumaiyo. Dakilang Tulos, Diwata ng tribong Tiduray, luwalhati't parangal ay sumaiyo.
Dakilang Gutu Gutumakan, Diwata ng tribong Agta, luwalhati't parangal ay sumaiyo. Dakilang Taganlang, Diwata ng tribong Mansaka, luwalhati't parangal ay sumaiyo. Dakilang Laon, Diwata ng tribong Hiligaynon, luwalhati't parangal ay sumaiyo. Dakilang Makadangwa Yepu, Yapu, Diwata ng tribong Ibanag, luwalhati't parangal ay sumaiyo. Dakilang Agmatebe, Diwata ng tribong Kalanga, Kalama, Kalangom, Ikaka, hmm, Kalang, Kalangama, Kalanguma, Ikalapu, luwalhati't parangal ay sumaiyo. Dakilang Magin, Dakilang Magimba, Diwata ng tribong Batak, luwalhati't parangal ay sumaiyo. Dakilang Buni Pursuwa, Diwata ng tribong Ilocano, luwalhati't parangal ay sumaiyo. Dakilang Mayo Irayam, Diwata ng tribong Ibatan, luwalhati't parangal ay sumaiyo. Dakilang Manama Sigalungan, Diwata ng tribong Manobo, luwalhati't parangal ay sumaiyo. Dakilang Lumawig, Diwata ng tribong Bontok, luwalhati't parangal ay sumaiyo. Dakilang Magwala Magdili, Diwata ng tribong Ati, luwalhati't parangal ay sumaiyo. Dakilang Magbabaya, Diwata sa Langit, Diwata ng tribong Subanon, luwalhati't parangal ay sumaiyo. Dakilang Gamhanan, Diwata ng tribong Aklanon, luwalhati't parangal ay sumaiyo. Dakilang Manong Aponihon, Mang, Mang, Diwatang Manhogan Aponihon, Diwata ng tribong Ifugao, luwalhati't parangal ay sumaiyo. Dakilang Magut, Mangut, Mang, Dakilang Mangetsay, Diwata ng tribong Kapampangan, luwalhati't parangal ay sumaiyo. Dakilang Tuhon, Dakilang Tuhan, Diwata ng tribong Maranao, luwalhati't parangal ay sumaiyo. Dakilang Ilan, Ilag, Diwata ng tribong Bugkalot, luwalhati't parangal ay sumaiyo. Dakilang Diwata sa Kagubatan, Diwata ng tribong Cuyunon, luwalhati't parangal ay sumaiyo. Dakilang Kabig, Dakilang Kabigat Kabunyan, Diwata ng tribong Ibaloy, luwalhati't parangal ay sumaiyo. Dakilang Dagaw, Diwata ng tribong Agusanon, luwalhati't parangal ay sumaiyo. Dakilang Dayang-Dayang Mangulay, Diwata ng tribong Samang Badjao, luwalhati't parangal ay sumaiyo. Dakilang Anlaban, Diwata ng tribong Itneg, luwalhati't parangal ay sumaiyo. Dakilang Sayumay, Diwata Anito ng tribong Buhid Mangyan, luwalhati't parangal ay sumaiyo. Dakilang Magat, Diwata ng tribong Buhid Mangyan, luwalhati't parangal ay sumaiyo. Diwata Dakilang Tagna, Tagnaan, Diwata ng tribong Kapi, Kapia, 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 luwalhati't parangal ay sumaiyo. Diwa, Dakilang Sirinan, Diwata ng tribong Itneg, luwalhati't parangal ay sumaiyo. Dakilang Agtayabon, Diwata ng tribong Bukidnon, luwalhati't parangal ay sumaiyo. Dakilang Ananggolay, Diwata ng tribong Pangasinense, luwalhati't parangal ay sumaiyo. Dakilang Kabunyian Kadaklan, Diwata ng tribong Kalinga, luwalhati't parangal ay sumaiyo. Dakilang Nanolay, Diwata ng tribong Gadang, luwalhati't parangal ay sumaiyo. Dakilang Aysono, Diwata ng tribong Eskaya, luwalhati at parangal ay sumaiyo. Dakilang Bago, Diwata ng tribong uh, Itneg, luwalhati at parangal ay sumaiyo. Dakilang Lum Lumawig, Diwata ng tribong Kankanaey, luwalhati at parangal ay sumaiyo. Dakilang Anatala Bathala, Diwata ng tribong Katagalugan, luwalhati at parangal ay sumaiyo. Luwalhati at parangal sa dakilang kapangyarihan na lumikha sa atin at sa buong sansinukoban. O Panginoon ng kaitaasan, Panginoon ng kaibabawan at Panginoon ng kailaliman, Ikaw ang Panginoon ng aming buhay, ng aming kalakasan at ng aming kaluluwa. Sa araw na ito ay sumasamo kami ng iyong biyaya. O Panginoon ng kaitaasan, Panginoon ng kailaliman at Panginoon ng kaibabawan, Ikaw ang Panginoon ng buong sansinukoban. Ikaw ang hari at Panginoon ng Hilagaan na may kapangyarihan sa lupa. Ikaw ang hari at Panginoon ng silanganan na may kapangyarihan sa hangin. Ikaw ang Panginoon at hari ng katimugan na may kapangyarihan sa apoy. Ikaw ang hari at Panginoon ng kanluran na may kapangyarihan sa tubig. O hari ng mga diwata, hari ng mga engkanto, hari ng mga anito, hari ng lahat ng kaluluwa, kami sa iyo sumasamo. Idinudulog namin ang nilalaman ng aming puso't isipan na sa araw na ito ay pagaanin niyo po ang aming buhay. Samahan niyo po kami. Palayain niyo po kami sa aming mga tanikala na gumagapos sa amin at nagpapahirap sa amin. Bagkus itali niyo po kami sa iyong biyaya at pagpapala na maasam namin ang mga uh, pagpapala na nagmumula sa iyo. Idinudulog ko po sa inyo sa pagkakataong ito ang lahat ng mga tao na nangangailangan ng liwanag. Nawa isaboy niyo ang liwanag sa kanilang buhay at makamit nila ang kanilang hinihiling sa buhay. Maraming salamat, Panginoon. Mayari na pag-asatin.